Good afternoon, mga ka-FREXY. Welcome again to my vlog. Ang oras po natin ay alas 3. Saradong alas 3 po. So ngayon po andito ako sa terminal ng Victory Liner. Dito po yan sa Pampanga. Ayun. So may ticket na po kami papuntang Pasay, mga ka-FREXY. So ngayon ay araw ng 1 January 2025. So pabalik na po kami ni Yayo sa Cavite. Ayan. Ang bus ng Victory Liner. Terminal din po ng Victory Liner. So nag-aantay kami ng papasay, mga kapatid. Bye Pampanga! Yan, makuling Pasko. Full pass. Tawid tayo dyan?
Ha?
Tawid tayo dyan?
Bakit?
Ay, saan na tayo?
Saan ba tawid?
Doon sa unahan?
Nandiyan yung terminal.
Ah, Victory Liner. Lahat kalimitan po ay puro Cubao. Yan na yun yung jumbo. Ayan. Yan, ang haba ng pila. Dito wala pa. Puro Cubao. At doon ay pabalibago. Nag-aantay kami ng papuntang Pasay, mga kapatid. Ayan. So, Cubao yan nakapila dyan, oh. Wala pang papasay City po. Pasay. Kasi malayo pa yung Cubao. Napakaraming pasahero. Kabila, meron din pila. Na siya yun. Sabi nila walang bus daw. Sabi ng kapatid ng asawa ko. Yan, Olongapo. Daewoo. Olongapo. Itong isa, Caloocan man itong isa. So we're waiting for Pasay. Ito yan. So kumuha po kami. Ayan ang booking, oh. Regular. From Pampanga to Pasay sa 169. <clears throat> Dispatcher's office. Ayan. To Pasay, 155, discounted 124. Cubao is 141. 113 ang discounted. Ayan. Ayan, oh. Sampaloc.
Good.
Ano siya yun? Tatay.
Ayan, Cubao din. Cubao din sunod. Olongapo. Napakaraming bus, mga ka-flexi. So, antabay natin. Puro Cubao ba lang po ang ano, wala pang Pasay.
Cubao, Caloocan, Cubao, Caloocan.
Ano?
Saan yung ticket mo?
26, nakasakay na po kami ng bus. Ito ang ganda, oh. Meron siyang charger. Charging. Pwede ka mag-charge. Oh. Meron din doon, oh. Charge din sila. Ganda ng bus ng Victory Liner. Pwede ka mag-charge. Kulang lang ng ano, ayun si Kuya, oh, shout out, oh. Yan ay ano yan?
Cubao yan?
Pa-Cubao. Ayan na si <clears throat> overpass. 3:26 PM. January 1, 2025. Ikot lang to, tay?
Ha?
Ikot? Hindi.
No, diretso na to.
Ah, diretso na. Ayan na. Bye-bye, Pampanga. Thank you sa kanyang kapatid na si Rimar Chavez at kay Florinda at sa kanyang hipag na si Beth, bayaw na si Odette. Masaya ang bagong taon ni Yayo. Yan. Green City Medical Center. Yay! Makarating tayo dito tayo baka ano, alas 5.
Saglit lang to.
Ha?
Saglit lang. Sino ano oras? 3:26.
<clears throat>
Oh, tingnan natin kung ilang oras.
PI.
Skyway to eh.
GMA Cares. Ano GMA ah. Bati pa ni Gloria Macapagal. Ang dami naman ng Bataan eh.
Hmm?
Bataan din.
Ano ba ta?
Hindi na tagilan. Dili.
Paano tayo makapuntang Bataan? Punta pa tayo Ilocos?
Hindi ko.
Uwi tayo ng Pasay. Wala tayo madaanan. Bulacan na madaanan natin. Kung nakadaan tayo ng Santa Maria, Bulacan, sa lugar ni Bugok. Ano yung lugar ni Bugok? Kaso di makita dito. Di ba daan to eh? Di ba daan? Hindi daan. Expressway kasi ito. Doon banda yun. Santa Maria, Bulacan. Yung mga gawa ng mga sasakyan eh.
Nandyan.
Bulacan. Bukid talaga ito. Puro tubig yan dyan. Di ba tayo nakadaan ng pinakamahaba nilang tulay? Nadaan ba tayo? Santa Maria to Bocaue, Bulacan.
Oh, bundok.
Ayun oh.
Oh.
Oh, 400cc oh.
Ay, 400 ninja.
400cc.
Oh. Exit na tayo.
Dito yung lugar ng ano, sa inyong mga lugar ng mga leon. Alam mo yung lugar ng mga leon? Sila Panali ata, no? Matagumpay.
Ay, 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 paiwan man. Paiwan man ng motor. Bye. Chiki, chiki, chiki.